So yan, good morning po. Good morning mga ka-update. So yan yung dagat namin. Ayun. Sobrang maulan kasi kanina pa. Madaling araw pa, talagang malakas na yung ulan dito mga ka-update. Kaya hindi tayo doon sa playa ngayon. Ayan, dito ako sa taas ng bahay. Dito sa may ano, uh, terrace ng konti. <laughs> Ito yung aming kapaligiran. Yan yung bundok doon. Paligiran na rin kami ng mga bahay dito mga ka-update. At pero mamaya ay ano, uh, kailangan natin bumili ng ulam, ng pang-ulam. Kaya uh, titignan natin kung may huli sila kasi nga meron tayong mga uh, kaibigan, mga bisita na pupunta dito sa bahay. Kaya kailangan natin bumili ng, ng isda, no? Ayan. So malakas talaga yung ulan kanina pa dito sa amin. So bibili kami ng isda maya-maya, baka hindi rin makapag-video kasi nga maulan. Cellphone lang yung ginagamit natin mga ka-update. Okay? Update yung nabili natin. Yan ang mga ka-update yung nabili natin. Kaya tayo nakapagsalubong ng mga nagsipaglaot kasi nga maulan. So bibili tayo ng dalawa. Ito ay pangsigang natin. Tapos ito ay ating lilitsunin. Ayan, tingnan natin kung makapaglitsyon kasi nga maulan. So, slice na natin ngayon. Okay.
Komunidad de Athena dito. Ay, taga Athena kasi sila.
Ayan. Katayin na natin mga ka-update.
Twenty-five lang sila. Ayun, twenty-five. Ang thirty-nine,
Wow. Yummy.
So, yan. Ito na mga ka-update. Nahiwa na natin. Bali yung isa to. Yung buong isa. Yan, ma ano pa, madugo pa. Kasi hindi pa nahugasan. Yan yung isa, ano natin. Uh, ililitso natin yan.
Mga ka-update ng ating inihaw kanina na ano, balik si Hani na ihaw kasi nga kami merong ano, uh, pinag-uusapan. At ito na, naihaw na ni Hani. Luto na siya. Yung isa. At yung iba naman ay na ano na, nasigang na. Uh, ito rin yung iba. Ito yung uh, pinirito. Yan. Tapos meron tayong sinigang. Okay? Salamat kay Hani na ano. Hindi na namin maasikaso kasi nga maulan, maulan dito sa amin. At mahirap na kilos-kilos na ano. Tapos meron pa kaming meeting. Kaya ito na lang. Ano na, uh, ang tawag nito ay ready to serve, ready to eat na uh, na video namin. Okay? Thank you very much po sa panonood at suporta mga ka-update. Uh, kung nagustuhan niyo po yung vlog na to, yung content na to, paki-like, at share na rin po. At kung hindi pa po tayo nakapag-subscribe sa aming maliit na channel, pa-subscribe na rin po mga ka-update. Thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat. Ito na po.